Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ayan po, ah, good morning, good morning. Ngayon po ay nandito tayo sa Cabiao. Ngayon po ay araw ng Lunes. Ayan po, ah, subukan po natin na gumawi sa gawing Pampanga. Ayan po, ah, kasi nga po, ah, Lunes ngayon, ah, marami pong booking doon po sa Pampanga. Yung Pampanga po kasi ay sentro po yan dito sa uh, uh, Lalamove. Marami pong nagpapalalamove doon sa gawing Pampanga. Yun po ang nagiging biyahe noon. Eh, dito nga sa Nueva Ecija, uh, ayan, Tarlac, Zambales, Bataan, uh, Bulacan, ayan po, uh, Metro Manila. Marami pong booking doon. Uh, kaso nga lang po, uh, marami rin po doon na ano, marami rin po doon na naglalalamove kasi nga pagkagaling nila sa Metro Manila, doon sila nag-i-stay sa Pampanga para pabalik ng Metro Manila. Ganun po yung ginagawa nila. Sa kabayanan ng Cabiao, uh, buti po uh, wala pong traffic ngayon. Eh, ngayon po ay Lunes. Uh, siyempre, unang uh, pangalawang araw ng linggo. Uh, pangalawang araw ng linggo, kaya yun. Tsaka may pasok po yung mga bata ngayon. Kaya po, ayan, buti wala pang traffic. Maya-maya po siguro. Sana wag na mag-traffic para mabilis ang mga biyahe ng sasakyan. Ayan po, nakakarga na yung pangalawang ano, yung unang booking natin. Po yung mga pakwan. Dadalhin po na, galing po yan sa may Concepcion. Dadalhin po natin dito sa may Maliwalo, Tarlac City. Ayan po. Ayan po, nandito tayo sa Maliwalo. Maliwalo, ano? Maliwalo. Maliwalo. Ah, kasalukuyan po kami nagbababa ng pakwan. Ayan. Oras na ba? one oh five P M na po. Ito lang sa oras to. Bali, one thousand kilograms po yan. Yung booking nila, eight hundred lang. Sabi nila, magdadagdag na lang sila. Tapos may waiting time pa yan. Sobrang tagal. Ayan po, ah, binigyan tayo ng pakwan. Tatlo. Bali, apat yan. Kinain ko na isa. Sarap. Tamis. Ayan po, ah, meron tayong pangatlong booking. Bali, ito po ay, ano, alcohol daw po yung ikakarga. Uh, Tarlac City to Jaen po. eight hundred kilograms na po ito. Ayan po, papunta na po tayo sa pick-up location. Ayan po. Medyo maluwag-luwag pa po yung kalsada dito. Ayan, bali yan po ay ano lang, two point zero kilometers lang po. Ayan, update ko lang po uli kayo. Ayan po, nandito tayo sa pick-up location. Bali sa loob ito ng Camella Homes. Ayan po. Ang karga po natin pala ay Hansung Luncheon Meat.
Ano, alcohol naman. Alcohol. Alcohol. Sabi lang po yung alcohol eh. Yan. Marami ba to? Yan. Yan, alcohol. Sampung an alcohol, sampung hansung, sa sampung ah, ate. Hansung. Wala na, mga pare. Oh, pogi ah. Ba. Ito lang.
Alright. Yeah. Ayan po, saktong-sakto po ito. Makakauwi po tayo. Uh, kasi nga po, meron kailangan sa akin. Uh, may kailangan po kailangan sa akin pirma. Saktong-sakto po ito, makakauwi po ako. Sa halagang one thousand mahigit po. Uh, ang sakay ko po ay one hundred kilograms, ano, ano, ah, bali ang sakay ko po ay eight hundred kilograms. Tapos nga po, yun, uh, didiretso ko na po ito. Hindi ko na po isasabayan para mabilis po. At uh, okay na rin naman po yung kita natin ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po. At uh, update ko po ulit kayo mamaya sa, ano, sa drop off natin. Ayan po, salamat po. Hi, Nueva Ecija po. Ah, Tarlac City to Jaen Nueva Ecija. Ayan po. Ayan po, nandito tayo ngayon sa may Jaen, Jaen Nueva Ecija. Ito tayo sa drop off. Uy! Ayan po, diretso na yan. Pupunta po yan sa San Antonio. Pasok naman. Pupunta po yan ng Kabayan ng Jaen, tapos San Isidro. Ayan po. Ayan po, nagbababa na kami. Tinutulungan ko na itong ano, yung boss. Yan po yung boss dito. Tinutulungan ko na. Bali yan po. Uh, tapos na yung pabango, itong alcohol. Tapos so dito, itong Sam Hansung at saka itong isa. Ayan. Bali, ano lang po ito. twenty. twenty. Ayan po. Nakakapagod din. Nakakapagod din pero okay lang.
Um, ano po?
Ayan. Ayan.
Patatalsikin ko na. Pagod na. Sana bukas lumayas ka na dyan, ah. Ako na amo, ah. Ako na tulong, ah. Ina.
Ayan po, nagreklamo yung, nagreklamo po yung ano. Nagreklamo. <laughs> Papatalsikin na yung amo niya. Papatalsikin na po yung amo niya. Hindi siya tinutulungan.
What daw eh?
Ay, ito. Okay ng pinag.
Mamaya mag-red horse ka na lang. Isang red horse ang katapat niyan.
Araw-araw na eh.
Araw-araw red horse.
Kami. Yan lang kami.
Araw-araw red horse. Ano lang? M P.
Puro yan lang kami hanggang M P.
M P. Kung ayaw niyo red horse, M P. Whew, hirap. Mahirap mo magtrabaho. Pero mas mahirap naman pag walang trabaho. Mahirap magtrabaho, pero mas mahirap pag walang trabaho. Ay po, matatapos na. Konti na lang. Dalawang box na lang, tapos okay na. Maaga po tayong gagarahin ito. Maaga tayong gagarahe. Ayan po, ah, natapos na po tayo. Bali yung booking natin ngayon ay one thousand seventy-one. Ah, less Lalamove po. Natira po ay nine hundred ten point three five. Ayan po. Bali ngayon po siguro, pag wala tayong nakuha booking, tayo po siguro ay uuwi na. Aga po tayong garahe kasi nga po, ah, malapit na po ito sa bahay. Ito po ay hain na. Siguro po, mga anim na kilometro na lang nasa bahay na po ako.